Ah. Wala na.
Wala pa.
Ano na to? Subject for overall. Sige, sige, sige. Sige pa, isa pa. Wala na.
Putang ina, ayan na. Itutok mo sa ano, tol. Yan, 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 doon. Tapat mo doon. Ayan na, oh. Ah, tang ina, gas, gas, palit block. Pare ko. Gas, gas, tol. Wala na. Overhaul yan, tol. Pare ko. Ayun, oh. Mio one two three. Bibiyakin na. Ito yung kahapon, yung gas-gas na yung block. Tapos kulay pusit yung makina. Ayun yung may-ari, oh. Alright. Dito tayo, E B B. Let's go. Ah, ito yung, ito yung kahapon na.
Moment of truth. Bokya! Hmm.
Hmm, pusit tayo. Pusit.
Aray ko!
Aray ko.
Nangyari dyan? Okay, video. Moment of truth.
iPhone.
iPhone yun.
Hindi, joke lang. Hindi iPhone to.
Linaw nga ng camera mo eh.
Oo, oh, parang iPhone.
Samsung.
Anong Samsung yun?
Ewan ko, binigay lang.
La, ready na yan, sir?
Pwede na yan, sir.
Pera o bayong?
Bang!
Uy.
Basang-basa yan, sir.
Ah.
Alay ko.
Pwede, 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 pwede.
Itong ano na to, hindi to nilalagyan ng ano, beta beta gray. Putang yan yan.
Beta gray nyo ulo nyo. <laughs>
Hindi nilalagyan ng beta gray. F I to eh. Lalagyan mo beta gray.
Oo, kapag D F I, okay lang.
Uy, nag-e-echo.
Ah. Aray, aray, aray. Aray, aray, aray.
Oh, wala, puro gasgas.
<laughs> Aray, aray.
Alay ko. Pwede naman, bore up ka. Pero mas gagastos ng malaki kapatid mo doon, kako.
Mas malaki pa yun, bore up. Tangina, para ka na nagkarga lang din.
Pag nag-bore up yan,
Kapag nag-bore up ka ata, i-headworks pa yun, no? Hindi na.
Hmm, dami, dami gagawin doon.
pag bore up yan, fifty-five na yan.
Pag yung orange, panglinis ng gano'n, no?
Peke.
Peke yun.
Ah, nasayang yung pera namin nung bayo ko doon.
Ay, bumili rin kayo nun?
Che, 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 che.